Magandang araw po mga kasower. Ngayon lang po uli ako nakapag-vlog tungkol sa makina. Dahil po naging busy sa kabibiyahe po ng mga paninda sa palengke. Ito pong makina nito eh wala pong bumobomba ng langis eh.
Kulang po ata siya. Wala ng langis ay
Bubuksan po natin at titingnan po natin kung saan nagmumula yung umiingit.
Meron ba yung mga <laughs> ibang pwedeng lagay niya? Baka merong 2 litro to ah.
Sinalinan daw po ng sinalinan ng langis pero hindi pa rin po nag-o-oil pump yung taas.
Plastic din eh, kunin mo.
Hanggang sa hindi na po makatiis yung may-ari.
Baka yan ay may pasawsaw pa kayo.
Umiingit na raw po. Tatakot na raw po silang gamitin. De-drain po natin yung langis at titingnan po natin yung pinagmumulan po ng problema sa loob. Ito po, nasa mga 2 litro na po ata yung laman. Hindi po nagkasya doon sa isang lalagyan. Pinabuhi ko po muna yung langis.
Hindi po basahan.
Bubuksan po natin yung ilalim ng makina para makita kung saan talaga nagmumula yung pag-ingit ng pyesa. Yan po, bubuksan na po natin. Mula raw nung napunta sa kandayan, hindi pa raw po nabubuksan yan.
Brain freeze is the pain that occurs when cold hits the receptors in the outer covering of your brain called the meninges. The cold creates a dilation and contraction of arteries, causing a rapid onset headache. What is the scientific term for brain freeze? Ready? 1, 2, 3, go!
Nabuksan na po, natanggal na po yung tornilyo, bubuksan na po natin itong ilalim.
Ah,
Ito, ang dumi po ng
tagal na hindi bumobomba.
Ano, ayan po.
loob.
Pero sisilipin pa rin po natin.
Halatang halatang ngayon lang uli bubuksan. Pagkalipas ng maraming taon.
Lilinisin po natin. Yan, may pusali na sa loob. <laughs>
Now, we proceed to the second round of our game activity. That is what we call race pass. We will test how fast
Barado po yung oil pump, yung pinaka-screen do sa LC.
1 minute to assemble the puzzle. The first team to complete this puzzle wins this round.
Langis-langis yun.
Diyan ho yan, kaya ho siya parang may umiinit.
Oh, eh, may bearing po yan eh.
Yan po, binasa ko po ng langis yung
May bearing dyan. Pag yun ay nadurog, babae na yung oil overhaul ng makina nyo.
nakakonekta sa may pin bearing.
Bawi tayo, kaya ngayon, dapat galingan nyo, ha? Tsaka yung nangyari kanina, kalimutan nyo yun.
Yun po nagmumula yung ingay eh.
Tiyo nga oh.
Nyo lang, okay?
Oh, nawala oh.
Ay, oo. Yun ho yung kumakasing-kasing.
Kailangan po bumomba yan eh. Eh, barado. Barado.
Ayan.
Eh, yan po yung oil pump eh.
Kaya siguro, pagka ano,
Dagdag kayo ng dagdag.
Barado po yung screen.
kasi oh, sabi ko, bakit pagka wala, hindi siya umakyat din yung langis? Di ba pagka ano eh, merong gumagano siya.
Ngayon.
Akala ko walang langis. Nilalagyan ko.
Kailangan po mapabomba natin yan.
Ay,
May naka-vlog po ako ng ganyan eh.
oo.
Anong sa may YouTube channel ko eh.
Ready? 1, 2, 3, go! Go!
Wala na. Pumirmi po ng ano yan. Masisira kasi yung bearing dun, yung overhaul yan. Malaking gastos po yung...
A few moments later.
Nililinis ko po muna ngayon yung ilalim. Sobrang dumi po kasi yung ilalim nito sa tagal hindi nabubuksan ito po. Kaya nagbara nang nagbara yung LC niya, yung pinaka may screen sa ilalim. Yung umiigo po ng langis. Napakakapal po. Puro mugbog po yan ng tela.
5 minutes later.
Ayan po, bumobomba po yung ibabaw.
Kaya.
Kaso po medyo bitin po yun sa ano, yung sa may aluminum na yun, na parang tanso.
Tumamba na. Tatahimik na yun mamaya.
Kaya po palagay ko po may iba pa pong problema to.
Tatahimik. Tignan niyo yung langis. Hindi pa natin na ubos isa, meron pa ron. Ano yung chani nyo?
Pala.
May chani ba kayo?
Meron na, sa'yo na.
Kutkutin na po natin yung mugmug din sa ibabaw.
Ito, oh.
Meron pala para yung nag-uultrasound ng bata, ng tao. <laughs>
Sabi ng doktor, hypoglycemia ka. Ibig sabihin nun, bumaba yung blood sugar mo kaya ka nahilo. Kaya dapat kumain ka para malaman yung tiyan mo. Tsaka para ma-compensate yung low blood sugar mo. Sabi ng nurse, lagi daw nangyayari sa'yo to. Hindi kita pilitin magkwento ah.
A few minutes later.
Yan po pala yung isang dahilan kung bakit po mahina pong mag-akyat po ng langis. Kahit bumobomba na po siya, mahina pong mag-akyat ng langis. Dahil po naputol po yung dugtungan ng mga hose dito sa gawing ilalim. Yan pong dalawa na yan.
Ano tayo?
Saka po yung hose yung nagduwal.
Sige po, atakin.
Pero eto po, nakabili na po tayo ng pampalit. Yan po. Yan po sa lugar na yan po yung naputol na yun. Sobrang tagal na po. Lumutong po yung ano, yung dugtungan.
Ano, wala akong
Mga kasawer, nakakabit ko na po yung pinalitan ko pong hose. Kakabit ko na po yung pangilalim para po masalinan natin ng langis mamaya at masubukan na po ulit.
Sheena! Sheena, wait! Hoy! Saglit lang! Sheena! Sheena, buksan mo naman ito. Mag-usap tayo! Huwag mo na silang pansinin. Bakit? Ano ba? Eh, kasi ho, ginawa ng meme ng mga tao si Sheena.
Itan lang po nating mabuti para po siguradong hindi tatagas po yung langis dito sa dugtungan.
Sheena, anak? Sheena, anak, papasukin mo kami. Mag-usap tayo, please.
O, gusto nyo ang tubig, ito ho.
Sheena!
Yun po si ate, wala pong malang gawin, kalalabas po ng merienda.
Ayoko na! Anak, hindi mo naman sila kailangan pakinggan.
Tubig, kape, soft drinks, tinapay.
Paano kung hindi ko sila papakinggan?
Baka raw po kasi iwanan ko nang hindi pa ayos.
Sinasabi nila sa akin!
Binibiro ko kasi kanina. Yan po, at sasalpok na po natin. Titingnan po natin kung nagsusupply na po ng langis dito po sa kabilang gilid na to. Pag di po kasi kumpleto lahat ng nagsusupply, meron din pong piyesang maapektuhan, masisira po. Kaya dapat po lahat po ng bahagi po ng pyesa, dinadaanan po ng langis.
Hindi. Kasi hindi umandar eh. Kasi hindi bumombe.
Try na po natin, paandarin na po natin.
Hindi ako makakauwi. Naandar na ba? Ay, hindi pala nabuksan. Yun.
Ano yun?
Yan po, yan.
Ah, yun.
Yan, yan, yun. Kasi lagot pala kanina, kaya po lagot po eh. Kaya hindi siya, nakita nyo, alam bumabasa rito. Ang pinanggalingan po nung kalog niyan, ito. Ayan, nakita nyo, gumagalaw yan. Ayan o, gumagalaw yan. Yan o.
Hello?
Yan po yun eh. Ayan o.
Na?
Mga sabat-sabat lang yan.
Uy, ano? Kamusta ka na? Iniinom mo ba yung mga vitamins na binigay ko sa'yo? Hello? Uy, okay ka ba?
Yan po, pinasubukan ko na po sa may-ari po ng makina. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa inyong mga manonood ko, mga subscriber po, tsaka mga nag-likes.
Ngumiti po kayo sa camera. Sino kaya kayo malakas ang apil eka na yun eka?